Ahtisa Manalo, nakiusap na tigilan na ang pambabash sa nanalong Miss Cosmo twenty twenty-four.
Para sa aking balitang showbiz, to the rescue si Ahtisa Manalo sa winner ng Miss Cosmo twenty twenty-four na si Ketut Permata Juliastrid na may palayaw na Tata. Si Tata ang naging pambato ng Indonesia na siyang nanalo sa nasabing inaugural pageant sa Coronation Night na ginanap sa Vietnam. Dahil hindi nakapasok sa top five si Ahtisa, idinamay ng mga Pinoy pageant fans ang Indonesian Beauty Queen kung saan inabot ito ng pambabash. Ang naging pahayag ni Tata sa press con matapos siyang manalo ang dahilan kung bakit nagpuyos sa galit ang mga Pinoy pageant fans. Sa huli kasi na statement ni Tata ay sinabi nito ang mga katagang, "We don't talk, we walk," na ayon sa mga Pinoy, tila patama ni Tata kay Ahtisa na nagkaroon ng ankle injury habang isinasagawa ang mga preliminary activities ng Miss Cosmo, dahilan para hindi ito makasama sa ibang activities na nasabing pageant. Dahil dito kaya't kumalat ang nasabing pahayag ni Tata at inabot ito ng pambabatikos. Sa bagong glamour shot ni Ahtisa ay nagkomento naman dito si Tata ng salitang "What?" na minasama na naman ng mga Pinoy pageant fans dahil tila pangungutya raw ito kay Ahtisa kaya't inabot na naman ito ng pambabatikos. Dito na nagkomento si Ahtisa na tigilan na ang pambabatikos sa Indonesian Beauty Queen dahil kaibigan niya raw ito. Sa kanyang comment, sinabi ni Ahtisa ang mga katagang, "This is honestly so embarrassing. Please leave Tata alone. She's my friend." Sinabi pa nito na disappointed siya sa ginagawang pambubuli ngayon ng Pinoy pageant fans kay Tata.